Yo, what's up mga kuys? Good morning! For today's video, ayan. Bali, ito na yung big event. Ito yung morning ng kasal. Bali, ito yung hotel namin. Magpa-practice kami ngayon, tsaka pictorial na rin ng mga gagawin din sa kasal, tsaka para dun sa one day edit nung videographer ng aking kapatid. Yan, dito, akala mo nga talaga namang may pinagmimitingan. Ang pinag-uusapan lang naman eh kung ano yung kinain ng agahan. <laughs>
Ano masasabi mo sa apron natin?
Yung sa'yo okay.
Ha?
Yung sa'yo okay.
Ang ganda na sa akin eh. Kaya,
Oo. Tapos medyo nilaki pa yung dibdib eh.
oo nga, medyo ano nga eh, flat-chested pa to eh. Nakita na naman kita, lugi talaga ako sa apron eh. <laughs> Bumagay sa kanya apron niya eh.
Oh, bumagay yung, hi, hello?
<laughs> Bagay. Bagay sa kanya apron niya eh.
Yan, bali, nandito nga yung artist. Yan, mini-makeup na kami, yung mga groom, tsaka inaayusan na rin ang buhok. Akala mo may maiayos pa talaga sa mukha eh. Sagad na yan eh. <laughs>
May nabibiling pan dyan eh. Yung skim coat.
Skip ko, pader yun eh.
Oo nga.
Pampatag ng... Pa pasilya yun eh.
Kaya nga.
At dyan nga eh, parang gusto pang pamasilyahan ng tatay ko yung mukha ko eh. Kasi hindi daw kaya ng powder. <laughs>
Ate, ano masasabi mo sa apron ko? Tignan mo yung apron ko, hindi mo nakita apron ko?
At ayan, bali dito, pababa na nga kami ng ground floor. Kasi dun gaganapin yung aming pictorial.
Siyempre, pauunahin ko kayo para sa lahat ng kahihiyan sa inyo.
O di ba? Parang artista lang eh. Yan, bali dito dadaan nga pala kami ng buffet sa mismong kainan. Tapos, habang kumakain sila, ayan, <laughs> uumay sila nakapanood sa amin dun sa aming mga pictorial.
So ayun nga, natapos na yung first set ng kahihiyan namin. <laughs> Grabe. Lahat ng kahihiyan yata eh, inabot namin dun ah. So yun, nagpi-pictorial kami. May mga kumakain dun kasi yung harap ng swimming pool is buffet yun. Uh, it all you can na buffet. <laughs> Tapos yung kami kinukunan. Grabe. Pero masaya, masaya. Masayang nakakahiya. Siyempre, hindi naman natin araw-araw ginagawa yun. Pero astig, rock pa din. Kaya yun, congratulations sa inyo, Jose, tsaka Nikki. Ayan. Mamaya, babalik ulit tayo para naman sa formal attire.
At ito na nga, nag-start na ang aming formal pictorial yan. Lahat kami nakabarong na. O, di ba? Ayos. Tuloy-tuloy ang pictorial. Wala pa nga pala kaming lunch niyan. Yan, bali dito. Ito yung last part ng aming pictorial bago kami pakainin ng lunch. Bali, mga around twelve thirty to. Tapos call type namin is around one P M para magpunta na kami sa church. Kasi yung kasal is mag-i-start ng three P M Kaya halos lahat talaga minamadali na namin para matapos na. Ayan, palakad-lakad pa nga kami. Pabalik-balik kami. Yan, bali ito na yung last part. Ayan, tapos sa picture niya mga abay, bali sa family na lang. Ayan, sobrang naiinip na nga itong batang makulit na to. Ayan, TikTok, TikTok muna siya dyan. Sayaw-sayaw ko ng konti. Ayan, tapos habang hinihintay namin, sabi ko, nak, tara, selfie muna tayo. Sakit na rin ang paa ko eh. Sobrang sakit na ng paa ko dyan. Ayan, di ba? Oh, picture, picture. Kaya ayun guys, kung umabot kayo sa part na to, please like. Ayan. Pusuan nyo naman. Tsaka follow na rin kayo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod nating video. Paalam!